dance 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 Wala, <laughs> yeah, mm -hmm. Sige, ni kamang na sigi munita do mairo tagom do, mama, mama be mm -hmm. La kana birhana ilok. Wa na. Bib. besok nih. nang lubot. Kiss your papa nalang lang be. Is your papa pogi ogo. Kiss your papa pogi na.

Sige na haka, mag-sleep na si Popa, mag-sleep na ha! Shhh. Sleep na daw si Papa. Pukawan <laughs> mo si Papa. Pukawan si Papa. Pukawan <laughs> si Papa, Buds. Go! Where's your Papa bags? <laughs> go to your papa Go to your papa, go! Pukawa papa, pukawa AY! <laughs> kiss papa, I kiss! Ina babe, kiss papa! Kiss, Welcome home papa! Welcome home Kuya Buds. Papa Buds. welcome home. Say, namiss ka po namin Papa. Yan yung uing ngita niyo. Hi Papa Buds. <Badge>. Say hi. Perahan mo kyan ni Papa. Kita natin. Go. Dance, I wanna dance, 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 dance. Ay, you're sexy, you know it. Go. Kiss your papa. Kiss your papa. Ano na po? Ano naman yung papa? Gado? Gado? Mam? Oo. Is that gado? Is that gado? Kiss your papa. Tuloy, mag-kiss. Matungin papa. Ano Juno! Kiss your papa, come on! Tulog na si papa ni mo, tulog na. Tama na. Tawag na na. Ay! Ganyan ya? Yeah. <laughs> <Gino sa laughs> kanya. Ganyan sa kanya. Ganyan na kanya. Ganyan na papa, tiyom na papa. sa nilakasamu ko ni Juno. Ay, oh. tao eh. <laughs> dapat. Dakpat, mingi. Mm. Pasok ba, ang sa reaction niya mo, tawag na daw ta? Huwag maingay. Ay, please. Kuk, masakit. Mim, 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 mim. Mim, mim, mim? Milok. Mim? Milok? Milok na? manipak nah, manipa na Say hi, viewers. Andito na si Papa Bad. Say hi, viewers. Kiss, Papa. Kiss your Papa. Dali. Come on. Kiss your papa, buds. Kiss ka na. Tulog na si papa, oh. Tulog na, oh. Wow. Kiss your pogi na papa. Kiss your pogi na papa, go. <laughs> Jesus. Jesus, kagwapo sa mong Juno. Kiss your papa, kao pogi din, kao. Ala, mo kiss siya. Sige, dito. Ano, sige, Dito. I wanna dance, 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 ah! dance. Yeah, I'm sexy and I know it. Go. Hala, nag-sleep. Hala, si Papa, oh, nagtabo na siya gabul doon. Come on, oh. Pupa, oh. Pupa, oh, tanawa. Hala, Papa. Come to Papa, kau nagtago na si Papa, oh. Hala, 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 hala. Hala, hala, hala. Hala, hala. Luha ka, babe. <coughs> papa, luha ka. Ang habol, Papa. <coughs> oh, tira, tira. Ay, ang liyok niya. Man, mag-orasyon ka sa Papa mo, dili. <coughs> ah, tulog na iyang amahan. Oh, sleepy na iyang Papa. Wala na siya kay play. Buksan natin, Papa mo, dili. In three, two, one. Hehehehehehehe. <laughs> si ayo nih, nikili, nikili, siapa papa itu? Bumut, ang, bumut, mm. ato, ato. bumut, ang. Kesi, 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 go. Punem yang bawa tikpa papa mandiri. Um. Bumut, ang, bumut. Atur, atur. Bumut, tikpa papa. Bumut, tikpa papa mandiri kamu. Bumut, siapa papa? Tiket, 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 tiket. Lah. Ayo, ayo, pag mata pa Oke. Uh, oh, tandao okay. oh, oh, gulai. Mimi. <tik> Ayun yung papa mo. Bungut ang bungut. Bungut nang bungut. Masih papa mo, oh. Come on. <tik> ya suka apa na opa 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 luli meni ya meni Ya mama papa papa, luli. Atu, yata. Yata. Oh, mama. Call your papa. Kis papa. Lala Dakpa guda. Heh <tops> <tops> Manul. <tops> Dakpa na siapa tadi? Dance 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 dance. Dance dance. Alani kamang na. <tops> Ya, yeah, nak. Mm -hmm. Nah, sigi monita gam nimo. Do Mairo tagam. <laughs> Do, Mama, Mama ble. Hmm. Lah uh, karena birhana mm, ilok. <laughs> Buat nang lubut Kiss your papa lang, be Kiss your papa pogi Kiss your papa pogi Ah, pata, Anang magbudot, ah. ting, ti ring, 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 ah bakung-bakung pelangga, papa, bab, usut, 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 papa, go, bakung dong, bakung dong, bakung dong, bakung, habis kan? Sekarang go, mamang malu, mamang Eh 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 hey, hey, s Ay, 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 ay. Pakumbong ng pakumbong, ay, pakumbong. Ay, ay, dili na gano'y ka magkanta. <laughs> dance na dance. Sige na, masigit na tabi. Ako okay, yataks! Hmm. Namiss e mo po mo? Na, na. Sakit ka kung ba, ba, ba sakit ka ayo. Namiss e mo papa mo? Hmm? Mm, ayun, ayo, miss ni Kuya Buds si Juno. Andito na po si Kuya Buds Adventures sa aming bahay. Wow. Yan nagbanding na yung magpapa. Yay! We're so happy nandito na ulit yung Papa namin. Yay! Say thank you Papa God. Say say thank you Papa God. Oh. Babe. Tulungan na anak bibi kay magtulog na ta. Ugad mag na, mag-sleep na bit. Tama na papa. Sige na magbabay, magbabay ka na Kaya kay sleep na tayo. Babay na. Wa na, balay-balay na ning duha. Babay na mga kamarites. Tomorrow again.